Arestado ang sarong 20 anyos na lalaki sa pigkasar na search warrant operation. Kampersonize kang Jose Panganiban PNP, Asin Police Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Provincial Office. Sa Puro 4 Barangay Luklukan, Norte, Jose Panganiban, Camarines Norte, Kasubangging Alas 11. Binisto ang suspect na si Alias Alipanog, Minero Asin Residente kang nasambit na lugar. Nakuha sa posyon niya ang nagkapirang plastic sachet na may laog ning pigtutubo ng shabu apuera sa droga. Nakuaman sa posyon niya ang sarong kalibre 38 badil na kargado ng apat na bala. Naaresto ang sospek sa kusugang search warrant na ipigpaluwas ni Honorable Evan Dizon, an executive judge kang Regional Trial Court Branch 40 Dait Camarines Norte, kang nakalis na si Mana Mayo 9. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Asin Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang kakatubangon kang sospek na nasa kustudiya pa kang usay Panganiban Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.